DepEd kinumpirma 150 million pesos na confidential fund kontra Rebel D. Kinumpirma kahapon ng isang opisyal ng Department of Education na gagamitin ang 150 milyong confidential fund nito para labanan ang gawain ng mga terorista sa mga paaralan. Sa panayam ng Teleradyo Serbisyo nitong Biyernes, Setyembre 1, sinabi ni Department of Education spokesperson at Undersecretary Michael Poa na bahagi ito ng mandato ng kagawaran, kabilang anya sa mga problemang kinakaharap ngayon ng mga guro at mag-aaral ay ang pang-aabusong sexual, recruitment ng mga grupong tulad ng mga terorista at komunista. Anya, ito ang mga dahilan kung kaya humingi sila ng confidential fund na gagamitin para labanan ang mga nabanggit na problema sa loob ng mga paaralan. Una nang ipinagtanggol ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang confidential fund ng departamento. Samantala, Vice bagong Queen Mother, ano naman kaya masasabi ni Carla? Umani ng samut-saring papuri ang post na gayak ni Vice. Ito ay kaugnay ng pagrampa niya sa anniversary gala ng Vogue Philippines kamakailan. Takaw atensyon siya sa kanyang suot na isang black stylish gown na napapalamutian ng mamahaling accessories. May caption ang post niya na, "Mother is mothering like a real mothering mother." Binaha naman ng mga positibong reaksyon ang kanyang post na mutiktik ang mga salitang queen at kabogera. Pinusuan din ito ng mga celebrities tulad nina Anne Curtis, Chie Filomeno, Bretman Rock at marami pang iba. May mga tumawag pang Queen Mother sa It's Showtime host sa pagiging kabogera nito sa pagdadamit. Hirit naman ng Kibitzers, inagaw na ni Vice ang titulong Queen Mother na dating bansag kay Carla Estrada.